Yung biktima na ibig sabihin yung cellphone na in-snatch niya, na-identify ba kung sino yung nag-snatch?
Ano po, hindi po na talaga sila yung tinuturo eh.
Sino yung tinuturo daw?
Yung motor lang po na parehas daw po ng motor na yon.
Eh bakit tinuturo yung motor na kapareho?
Dahil daw po sa CCTV nakuha na.
Okay, so may CCTV.
Opo.
Nahuli ba sila nung the same day or the next day na?
Nahuli po sila September 8 through follow-up operations po.
Yung bang mga nag-witness tayo, sila mismo nawala ng cellphone?
Hindi po, hindi po, hindi po.
Sinasabi lang po ng Korte Suprema, kailangan po alam nila personal yung mga pangyayari at pagkatapos kailangan may immediacy.
Kasama natin ngayon si Jackie, ang nagrareklamong ka-live-in partner. Okay, Jackie, kumusta ka na? Ibang, okay, pagod.
Pagod na.
Yung ka-live-in partner mo, nasan ngayon?
Nasa station 2 po.
Alright. <clears throat> Okay, kwento. May nagturo ba sa kanya na siya yung naaktuhan or nagsasabi sila yung nag-snatch? May nakikita ba? Or may nagmuso sa kanya, nagturo sa kanya na sila?
Ang sabi daw po, napadaan lang motor. Sabi, yun daw po yung motor na gamit.
Ha?
Tapos yun po, kinuha na po sila.
Sinundan ba yung motor?
Opo daw, pinundan.
So, nung sinundan, nung araw din yon na may biktima bang tumistigo?
Opo. Nung ano po,
Yung biktima na ibig sabihin yung cellphone na in-snatch niya, na-identify ba kung sino yung nag-snatch?
hindi po na talaga sila yung tinuturo eh.
Sino yung tinuturo daw?
Yung motor lang po na parehas daw po ng motor na yon.
Parehas ng motor na yon.
Opo, tapos naka-GPS daw po yung cellphone.
Yung cellphone. Ang cellphone naka-GPS.
Opo. Opo.
So, kung ang cellphone naka-GPS, saan daw ang location ng cellphone?
Doon daw po sa may bahay ng pinsan niya.
Bahay ng pinsan niya.
Opo.
Mm-hmm. So, ang ka-live-in partner mo kasama yung pinsan niya at kaibigan.
Opo.
Tatlo sila.
Opo.
Nakamotor silang tatlo.
Dalawa lang po silang nakamotor.
Dalawa sila nakamotor.
Papunta po doon sa bahay ng pinsan.
Hindi, okay na, sige. So, dalawa sila nakamotor.
Opo.
Sino nakamotor? Pinsan ng ka-live-in partner mo? Yung kaibigan
Yung pinsan ko,
ng ka-live-in partner mo?
yung asawa ko po, tsaka po yung kaibigan niya.
Okay, sige. So, yung kaibigan niya. Yung mister mo nakamotor, okay, yung ka-live-in partner mo nakamotor, at yung kaibigan niya.
Opo. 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 Papunta po sila.
So, silang dalawa lang.
Opo.
Papunta ng pinsan mo. Okay, sige.
Papunta po sila sa bahay ng pinsan.
Oh, sa bahay ng pinsan.
Opo.
So, ang nagmumotor ng panahon yon ay pinsan mo, ay yung ka-live-in mo at kaibigan ng ka-live-in mo.
Opo. Tsaka kaibigan. Opo.
Motor na kapareho ng motorsiklo na sinakyan ng mister mo, ka-live-in mo, at saka yung kaibigan ng mister mo.
Opo.
Papunta ng pinsan mo.
Opo, papunta po sila para kumuha po ng kortina.
Para kumuha ng kurtina. Ngayon, May nangyaring snatching.
Opo daw, ng gabi.
Tapos gabi. Mm-hmm. So gabi rin nahuli sila.
Hindi po.
Ano yan?
Hapon na po, ano na po, September 8 na po ng hapon.
Ilang araw ang pagitan? Isang araw lang.
Opo.
Isang araw lang. May testigo ang nagsasabing may nakakita na kasama ng yung ka-live-in partner mo at kasakay yung kaibigan niya kaangkas sa motor.
Wala po.
Wala. Mm-hmm. Eh bakit tinuturo yung motor na kapareho?
Dahil daw po sa CCTV nakuha na.
Okay, so may CCTV.
Opo.
Mm-hmm. Yun ang ginamit na CCTV na nakita mo ba yung CCTV?
Opo, mabilisan lang po eh.
Okay. Mm-hmm. So, yung cellphone na may GPS nakita sa lugar ninyo?
Hindi po. Hindi po sila naghalughog.
Saan nakikita yung
Doon daw po sa may bahay ng pinsan niya mismo.
sa bahay ng pinsan niya.
Opo.
Okay, so doon daw yung cellphone sa bahay ng pinsan ng ka-live-in partner mo na kukunan sana ng kurtina.
Opo. Opo. Opo.
Mm-hmm. So na-inquest yung mister mo?
Opo.
Okay.
Silang tatlo po.
Okay, so sige, tingnan na nag-guess mo dito?
Yes.
Okay, sige. Well, okay, bago niyan, ay, alam mo kasi una, kung yun na inquest, ano, may testigo, okay.
Opo.
Master Sergeant Baroga, magandang umaga po sa iyo.
Magandang umaga po, sir.
Okay. Master Sergeant, itong kami naman nagte-check lang, ano, hindi kami makikialam at titingnan namin. Meron ho bang nahuli dyan na umano'y snatching ata? Ano pangalan ng mister mo? Richard, nakakulong dyan dahil ano ho bang findings ninyo dito, Master Sergeant Baroga? Dito sa ano, si Richard.
Sir, pakiulit po, hindi po marinig masyado.
Okay, meron daw atang snatching na ganap na ang pangalan ay nasa stasyon ninyo ngayon, ka-live-in daw ata. Kailan nangyari ito?
Nung September 7 ng gabi.
September 7. Hanggang ngayon, na-inquest daw ata eh. Pangalan Richard.
Puhol.
Opo sir, meron po rito, nakapansamantala po nakakulong po. Bali, inquested na po sila. And then,
Ano-anong na-inquest na po sila?
opo sir, and kinatigan po ng korte yung sinampang kaso, kaya nagkaroon po ng resolution po.
Okay, sige. Meron bang testigong tumayo laban dito sa suspect na parang lumalabas na ang suspect ay na positively identify na nag-snatch?
Opo sir, meron po. Meron po tayong dalawang witnesses po.
Okay. Dalawang witnesses. Yung bang mga nag-witness na yun, sila mismo nawala ng cellphone? Sila ba nagmamayari?
Hindi po, hindi po, hindi po.
Oh.
Maliban po sa complainant victim, meron po tayong dalawang witnesses po.
Okay. Na-identify, naituro ba yung dalawang suspect?
Opo sir, lahat po sila ay positively identified po, yung tatlo.
Nahuli ba sila nung the same day or the next day na, at Sarge?
Sir, nahuli po sila Nahuli po sila September 8 through follow-up operations po.
Hot pursuit, parang gusto niyo sabihin.
Opo, sir. Nag-conduct po kami ng follow-up operations. Doon po nahuli yung tatlo.
Anong naging basis ninyo? Nakita niyo yung cellphone na may GPS?
Yes, sir. Nag-pin up po yung location ng cellphones po sa location po nila.
Nandiyan na sa kabilang linya si Attorney Badas Mauricio. Magandang umaga sa inyo, Attorney Badas.
Magandang umaga po, Ginoong Carl Tulfo. Magandang umaga po, Ginoong Ben Tulfo. Yes, sir.
Anong tingin mo?
At mukhang ang issue po riyan eh, lumilitaw, hot pursuit operation. Tama po ba, Ginoong Carl?
Yes.
Parang gano'n, hot pursuit operations at na-locate daw ata sa pamamagitan ng GPS.
Opo.
Although they were not caught in the act, but they were positively identified ng dalawang suspect, kinatigan ng hukuman at may GPS na identify kung saan. Pero nakita ba yung Sarge? Nakita ba yung cellphone? Nakuha ba?
Unrecovered po. Unrecovered po yung ninakaw po ng cellphone.
Unrecovered.
Aha.
Unrecovered.
Unrecovered. So kung hindi nakita yung cellphone, bakit parang matibay tayo rito na wala naman pala? Kumbaga, nasaan yung ebidensya other than witness lang?
Sir, pagdating po kasi sa location po, identified po ng complainant po yung motor na ginamit, at the same time po yung mga suspect positively identified.
Ng mismong biktima.
Yes po, sir.
Ay, okay.
Yes po, sir.
Attorney Batas, what do you think?
Well, diyan po sa ganyang klase ng pagkukwento, maging nung pulis po na sangkot po dito, lilitaw po na hindi sila nakakatupad sa mga elemento ng isang hot pursuit arrest o di kaya yung tinatawag nating warrantless arrest sa ilalim ng Revised Rule of Procedure. Marami na po ang desisyon ng Korte Suprema, Ginoong Ben Tulfo, Ginoong Carl Tulfo at sa ating mga kapatid sa kapulisan na nagsasabi, para po maging legal o may bisa ang hot pursuit arrest, kailangan po yung pong mga pulisya na mag-aaresto, meron pong personal na kaalaman na naganap ang krimen at yung kanilang aarestuhin ang gumanap o ang gumawa ng krimen. Sabi po ng Korte Suprema sa napakaraming desisyon na, pagka hindi maipakita ng pulis na meron siyang personal na kaalaman, in fact, ang sabi nga po dyan eh, personal knowledge of the events that transpired and constituted the crime, ay baliwala po yung pagkakaaresto illegal, Ginoong Ben Tulfo.
Okay. Alright, okay. But anyway, sa nangyari, attorney, nakakulong ngayon and kinatigan daw ng hukuman for the time being at kailangan siguro magpapiyansa. So sa parting to, I leave it open na nakikita ko yung sinasabi ninyong warrantless arrest. Hot pursuit, although hindi naman nakita yung cellphone, itinuro lang ng yung the same motorcycle at yung GPS nakita dun sa lugar na kung saan ang cellphone, di lang nga lang na-recover ang cellphone.
Tama po kayo. At para lang po sa pag-aaral ng ating mga kapulisan at ng ating mga kababayan, para po sa guidance, kumbaga hindi po tayo pupunta sa merito ng mga sinasabi, lalo na at nasa hukuman na.
Okay.
Ang sinasabi lang po ng Korte Suprema, kailangan po dalawa yung elemento eh. Alam nila personal yung mga pangyayari, nakita nila o di kaya naintindihan nila, at pagkatapos kailangan may immediacy.
Oh. Sige, ganito na lang. Okay, sige. Thank you, thank you, Sarge. Attorney, with this, kami ho'y bibitiw muna para maintindihan ng taong bayan. Parang lumalabas ninyo, mahina yung ginawa ng pag-iimbestiga ng pulis, but, well, unluckily, kinatigan ng hukom, kaya hindi natin pwedeng questionin. Baka naman sa pag-iimbestiga na to, eventually, baka mapawalang <laughs> sala rin naman siguro, baka kulang na ebidensya.
Has to be proven in court.
It has to be proven in the court kasi wala naman, di naman na-recover yung cellphone.
Mm.
At umano'y GPS lang at motor lang sinasabi, pero kung warrantless arrest, hindi naman nangyari na during the commission of crime or after na nag-hot pursuit, eh wala po silang malay. Parang inaresto lang nila sa lugar, kaya yung elemento parang kulang.
Mm. Mm.
Pero ganun pa man, eh, kinakailangan talaga ng mga suspect magpiyansa. What do you think of that, attorney?
Tama po yun, para po maipagtanggol nila ang kanilang karapatan. Magpiyansa po sila, kumuha po sila ng abogado. Meron po dyan Public Attorney's Office, magagaling po dyan. At yun po yung kanilang magiging tagapagtanggol para masabi ang lahat ng kanilang nirereklamo sa ipaBITAGmo. Help desk, Ginoong Ben Tulfo, Ginoong Carl Tulfo.
Yes.
Okay, with that, attorney, nagbigay linaw po kayo. Okay, for the time being, stalemate muna tayo kasi hindi naman natin lumabas na parang we're going against what the court said.
Yes. Yes.
I think it's most important dapat makapagpiyansa muna ang itong lumapit sa amin yung ka-live-in partner.
Tama po, tama po. Yes, sir. Maraming maraming salamat.
Thank you. Ganito na lang, ano? Importante. Mukhang para sa akin lang, kailangan muna magpiyansa. Makapagpiyansa. Alright? Kumuha agad ng PAO lawyer para maasikaso. Kasi kung hindi, eh, makukulong siya dyan. Kaya medyo ayusin muna natin.
Kaya nga po, kawawa na po yung mga anak ko eh.
Ganito, ganito, ganito muna. Kahit na anong pagmamakaawa mo, eh, nagdesisyon yung korte. Hindi naman kami pwedeng question ng korte. Eh, kumatig doon sa sinasabi ng pulis. Pero hindi pa naman dinidinig yung kaso. Baka pag dinig ng kaso, mapapawalang bisa rin siguro base doon sa sinasabi ng abogado, yung utos ng mga Korte Suprema. Usap na lang tayo sa baba, ha? Titingnan natin kung ano magagawa natin. Pero for the time being, kinakailangan magpiyansa. Get it? Okay?
Okay po.
Sige.